Uy, B H, ano yan? Tingin.
May Facebook ako eh. Bakit ba? Privacy, privacy. Oh.
Ba't ayaw mong pakita?
Eh,
Ingay-ingay mo kanina eh.
nagko-concentrate ako. Bakit ba nandito ka, Videographer?
Alam mo ba?
Ano?
Yung Pogo, wala na.
Anong wala na?
Wala na daw.
Balita ko, ibaban.
Ah, di gano'n na din yun.
Pero, bilis naman.
Di ba pinag-a-apply ka dun?
<laughs>
<chuckles>
Guguyo. Ano ba naman yun? Pati ba naman yun? Sinabi pa rin sa vlog?
Oo. <chuckles>
Oo nga, mga kabatang helmet. Totoo ang narinig nyo. May tumawag sa akin dati. Naghanap daw sila ng company nurse. Siyempre, mataas yung bigayan. Nagulat ako, Videographer.
Hmm, magkano?
sixty thousand. Yung nakala, oo, sixty thousand mga bata helmet.
Ay, wow!
Pero, nagulat ako, offshore. Videographer.
Offshore. <chuckles>
Offshore gaming. Di ba yun na yun?
Yun na yun, eh.
<laughs> Sa gusto pa nila stay in. Kaya talagang, di ba yung napabalita nga dun sa kay Senator Risa, di ba nung niraid yung Pogo, meron nga daw mga parang medical chuba-chuba, may medical quarters, siguro daw may mga doktor doon.
Oo. Oo. Mm, mm.
So malamang sa malamang, videographer.
Oo. Yun yung gagawin mo. Damay ka pa dun. <chuckles>
<laughs> Matadamay pa ako ng mga bata helmet. Nadamay na yung lisensya ko, nadamay pa ako sa T V.
Sisikat ka talaga.
<laughs> Alam ko sikat na ako, charot.
Poga.
<laughs> Ang poga ng Pogo.
Ang poga ng Pogo.
Pero ito muna mga bata helmet. Syempre today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga pinupuntahan sa sawsawan at inaypalo namin ni Videographer. Ito yung sinasabi namin sa inyo ni Videographer, mga bata helmet. Ayan no. House approves bill seeking to ban and declare Pogo illegal. O diba? The House Committee on Games and Amusements House Bill five eight zero two or a bill banning and declaring Philippine offshore gaming operators or Pogo illegal due to the series of crimes linked to them among other security issues. O diba, Videographer?
Eh, illegal naman talaga yan, eh. <chuckles>
Uy, pero nakakabahala yan, Videographer, ah, yung Pogo.
Ano?
Tsaka hindi lang yung Pogo, Videographer.
Mm.
Yung mga nauuso nga na mga online games, like online sabong,
Mm. Hmm, talpakan na.
talpakan, tapos ito pa, yung ano, parang pipili ka lang kung hindi ka ma- yung bomba, dapat maiwasan mo yung bomba.
Ano naman 'yan?
Uso din yun, Videographer, parang minds game yata yun.
Gano'n?
Ay, anak ko, Videographer. Kung sa tinuturuan natin mga kabataan o yung mga bata na magsugal, Diyos ko, eh, prone na prone ka sa hacking dyan.
Hmm. Oo.
Pero, hindi natin maiaalis na yung mga kababayan natin umaasa na lang sa pagtalpak, sa mga ganyang isabong. Bakit? Kasi sobrang hirap ng buhay ngayon, Videographer.
Eh, kailangan ng pera, ano ba?
Kasi easy money doon, mga kabatang helmet.
Oh, mabilis ang pera dun, talpakan na tayo.
Oh, pipili ka lang, asul o pula.
Hmm.
Anong ano, anong manok doon?
Oh, 'di ba?
Di ba?
<laughs> Alam na alam mo 'no?
O, alam na alam ko, di ba? O, anong manok doon, ha? Pula o asul? Easy money siya eh. Eh, paano kung ano, puro ka olats, puro ka talo? Eh, di wala din.
Eh, di wala din, kunin mo yung pangkain ng pamilya mo.
Kay, kaya nga, di ba? Imbis na naibili mo na sana ng isang kilong bigas man lang, eh, pinantalpak mo pa. Pero naba-, may nabalitaan talaga ako dyan, Videographer.
Alam mo naman mababawi mo naman 'yan kahit gamitin mo yung pang-tuition ng anak mo.
Diyos ko, may kilala nga ako na baon.
Saan?
Sa mga ganyan, yung mga online bingo na yan. Nako, ma- ha?
Parang kilala ko ba 'yan? Kilala ko ba 'yan?
Sino ba yan?
Si ano?
Nabaon ba yan? <laughs> Baon na baon. Pero ito nga, mga batang helmet ha, seryoso. Diyos mio, yung mga kababayan natin, talagang kumakapit na lang sa mga <laughs> online games na gambling, na mga ganyan, no, Videographer? Mga casino, e-casino, mga talpakan.
Mm.
Kasi nga, easy money. And kapag ikaw nakaramdam or nakaranas na ng pagkapanalo, ay, may hatak siya eh, di ba?
Panalo. Saya-saya.
Ang saya-saya.
<chuckles>
Parang may hypnotismo na magpasok ka pa ng magpasok, tumaya ka pa ng tumaya.
Oo. Mm.
Eh, paano yun? Sobrang hirap ng buhay ngayon. Hindi naman palaging mananalo ka dyan.
Ano ba, mahirap ba ang buhay?
Diba?
Eh, dumadating naman yung pensyon. 'Pag dumating yung pensyon, oh, 'di lagay ulit sa machine.
May kilala akong kaibigan ko. <laughs> Yung mga senior, Diyos ko.
May mga senior sa S M ano?
Diyos ko, yung, sa, yung mga senior sa S M, mga batang helmet, yung sa mga online electronic bingo, nakikita ko talaga. Dati, tantos-tantos ka lang. Eh ngayon, high-tech na. Naka-machine na yung bingguhan. Diyos ko, tuwing, ano, <laughs> tuwing, ayan na yung pensyon, naku, ang lala talaga.
Oo. Try niyo.
Pero ito pa, Videographer.
Parang tsismosa lang ang pegalo, ah.
Mag- Mag-shoutout muna tayo sa lahat ng mga tiga-C O A, Videographer!
Hello po!
Mega love shoutout po sa lahat ng mga departamento dyan sa C O A. Mabuhay po kayong lahat. Siyempre, mega love shoutout din tayo kay Dean Heidi Mendoza. Hello po, Prof!
Hello po!
At siyempre, Videographer, anong masasabi nating payo sa mga tiga-C O A?
Hmm.
Ituloy nyo lang po yan!
Mahahanap niyo din 'yan.
Ang nawawalang!
one two five at saka fifty-one. Na ano?
Ha?
Na ano?
Konti. <laughs> Pero naku, no, nagpapasalamat tayo sa ahensya ng C O A, no, Videographer?
Oo, mahirap yung trabaho nila, eh.
Kaya yung trabaho nila. Ano nga ba ang C O A, Videographer?
Commission on Audit.
Hindi mahirap maghanap ng mga numerong nawawala. Mahirap din maghanap ng mga numerong wala naman talaga.
Oo.
Mahirap yung hanapin yung mga numerong nakatago.
Oo, yung pilit tinatago ng iba dyan, di ba, videographer? Kaya mabuhay po kayo mga taga-C O A kasi binibigay nyo sa sambayanang Pilipino ang transparency talaga, no?
Mabuhay!
Kaya mega love shoutout po sa inyo lahat dyan. Ay, ito na nga, videographer. May nabalitaan pa ako.
Hmm.
Speaking of C O A, etong next issue natin. Ay, mukhang papatok to, videographer.
Ano yan?
Ito, the new money for the C A F Cancer Assistance Fund is one point two five billion. This is itemized in the twenty twenty-four national budget. The amount is one hundred fifty percent higher than the five hundred million for the C A F in twenty twenty-three. The fund will pay for the cost of cancer screening, early detection, diagnosis, treatment, and its care-related components, including the required diagnostics and laboratories for eight priority cancer types. As per Representative Luis Campos Junior, Makati City second District Representative. Ang nakalagay pa rito, crediting House Speaker Martin Romualdez for the increase in the Cancer Assistance Fund as of February eleventh, twenty twenty-four.
Mabuhay ka!
Videographer, di ba dapat may pondo talaga to?
Oh. Oo.
Itong C A F, Cancer Assistance Fund, or para sa mga cancer patient, early detection.
Mm.
Hindi ba dapat under to ng ano, D O H?
Ah? Oo, hindi ba?
Kasi alam ko, alam ko, sa amin to eh, sa ahensya namin to eh.
Oh.
Kasi about sa kalusugan to.
Pwede naman DepEd.
DepEd?
Oo.
Cancer, videographer.
Ah, kailangan kasing, ah, mapag-aralan.
Ah,
Kailangan kasing intindihin.
ah, pwedeng gumawa ng mga modules, no? Regarding sa, oo, para lalong maintindihan kung saan nanggagaling ang cancer.
Oo, gawa ng modules 'tsaka kailangan siyang intindihin, yung mga hindi marunong makabasa, kailangan nilang maintindihan.
Ah, oo nga, no? Sana may mga comics, no?
Oo, oo.
Regarding cancer. Pero ito, videographer, eh, kung dinagdagan yung budget, hindi naman natin inaano yan.
Hmm.
Pero, bakit ngayon lang? Matagal na may mga cancer. Nako, videographer, lahat tayo may cancer cells. Depende na lang yan kung matitrigger o hindi.
Hmm.
At saka ang dami rin cancer sa lipunan.
Eh, mal Eh, malaking pasalamat nga daw kay ano, Speaker Martin Romualdez.
Mm. Speaker. Kasi, tinaasan daw.
Oo, kaya kailangan siyang palakpakan.
Ah, okay. Eh,
Palakpakan niyo. Ay.
<laughs> Apo, ganun pala.
<laughs>
Pero videographer, matanong ko lang, early detection daw.
Oh.
So, malamang sa malamang, mer
'Di ba dapat sa doktor yun?
ayun nga, at saka dapat meron tong community ng study, kung saan iko-conduct yung study. Or may certain mga pasyente na ba na papasok dito sa early detection? Sino yung uh, uh, research to, in short?
May pag-aaralan may pag-aaralan na silang mga ano, pasyente.
<laughs> Research to. Oo, sino yung pag-aaralan mo? Ito ba, positive to na may cancer ganyan? Anong type ng cancer? Naku, ang dami nito mga kabatang helmet.
Diyos mio.
Parang alam na alam mo yung sinasabi mo, ah.
Oo, eh kasi di ba trabaho nga ako sa research ng cancer patient. Hello? Novartis. <laughs>
<laughs>
Nakakaloka. Ang clinical trial, mga kabata helmet, tatlong phase yan. Tsaka madugo yan. Mahal ang clinical trial, videographer, ah.
O kaya nga 'di ba? Magkano yung binigay na pera?
one point two five billion.
Oh, 'di sakto na yun.
Anong sta?
Madami ng mare-research diyan.
Anong study kaya yan, no? Tsaka saan i-conduct?
Oo.
Ano yung commu- feasible? Ang daming tanong.
Ang dami mo namang tanong, hindi ka nalang magpasalamat, meron na namang bilyon. Para sa research.
Papasalamat na ako eh.
Kasi kailangang kailangan yan ma-research.
Videographer, nananalig ako sa C O A <laughs> para
Ah. <laughs>
nakakaloka to, no? Pero sige, papasalamat na lang tayo.
Oo, kasi para sa mga pasyente yan. Bilyon yan para sa cancer patients, ha.
Eh, videographer, may cancer nga ng lipunan eh.
Hmm.
Hindi nga maalis-alis yung <laughs> cancer ng lipunan.
Kasama ba sila diyan?
Hmm. So, ayan mga kabatang helmet ah. Nako, dalawa yung issue.
Ang cancer ng lipunan, kasali.
Oh, yung cancer ng lipunan, isa na yung pogo dyan, videographer. Dalawa yung ating issue ngayon mga kabatang helmet. The pogo and eto nga pangmalakasan nga na binigay na pondo, dagdag na pondo para sa ano, one point two five B.
Hmm, magkano, magkano yung pondo? One point twenty five, akala ko one twenty five B.
Eh, hindi pa naman yung videographer.
Ay iba pa ba alam mo halo-halo na yung mga numero, merong milyon, merong bilyon.
Oh, iba pa yun. Bas, alam mo, ang usapan ng puro milyon tsaka bilyon na lang. Ma baka, di ba may trilyon na nga?
Oo. Ay oo nga 'no.
Di ba? Mm. O, ayan mga bata helmet ah.
C O A.
Kowa, hello. Hello, Kowa.
Hello.
O, ayan mga bata helmet ah. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. And ako, i-comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo, no? Nako, ano ba yung kaninang inano natin, inepalan? Ay, yung ano, sa Vera Files. <laughs> May part three and four pa yun, mga kabatang helmet. Kaya abangan nyo yan. So, sabi ko sa buhay niyo, helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Tagal tatalpak pa ako.
Pwede bang pabilang sa C O A yung nawawala kong ano, one hundred twenty-five pesos tsaka fifty-one pesos? Hindi ko kasi talaga makita, eh. Calling C O A.